Yo, yo, what is up, guys? Ayan. From Baras Rizal tong ginagawa ko. So, buti na lang nakapag-isip si boss. Dahil galing silang 10 up. So, bali, ang issue pala nito guys ay tumatalon daw yung kadena. Bro mo, yun lang issue, di ba? Tapos, nung galing sila sa 10 up, sabihin ba naman na ibababa daw ang makina. O, anya, kaya ng, ano yun, ibababa mo makina. So, tapos sabi ko, ba't ibababa makina? Tapos pinastart ko yung motor. Saka napakatahimik ng makina mo, ba't ibababa mo makina? Sabi ko, sabi daw sa 10 up, ibababa daw yung makina kasi nga daw, umuuga daw yung sa sprocket. Ito, umuuga daw yung sprocket dito. Puta yung mga nasa 10 up talaga, ingat kayo dyan, mga mukhang pera yung mga nandyan. Hindi mo, kaya yung mga walang alam talaga, kawawa talaga pag napunta kayo sa 10 up. Hindi na katulad dati, mga nasa 10 up. Dati kasi mapagkakatiwalaan yung mga nasa 10 up. Ngayon talagang puro mukhang pera na yung mga nandoon ng mga mekaniko. Yan. So, umuuga daw to, kaya ibababa ang makina. Umuuga daw to. So, guys, normal na umuuga to, minimal na uga. Yan, yan, umuuga talaga yan. Ito, pag nakasalpak dyan, umuuga talaga konti yan. Kasi, pag hindi umuga yan, hindi siya sasabay dito sa ano. Halimbawa, nag-iba to ng timpla. O kaya, umano yung bearing, lumuag, nasira. Ito yung hahabulin ngayon, yung hahabulin ngayon yung play na to. Kaya to, kailangan meron din konting play. Itong sprocket na maliit, may konting play din yan, na uga ng konti din para mahabol niya yung yung balance dito. Ayan. Kasi pag di umuga to, yari. Yari itong ano nyo, sisirain niya, yayariin niya to. Sisirain niya yan. Kaya normal na may konting ugain lang dito. Okay? Huwag kayong magtaka ba't umuuga yung maliit na sprocket. Normal yon, normal. Okay. Ganun talaga. Kaya huwag kayong maniniwala basta-basta. Buti na lang, yung si Sir kasi taga Baras Rizal. Ganun talaga sa 10 up. Pag nakita nilang hindi ka taga doon, dayo ka, yari ka. Kung wala kang alam sa motor, yari ka. Ayan, umuuga daw. Dahil lang dito, ibababa mo makina, umuuga. Mga di ba naman kayong mukhang pera eh. Ewan ko na lang sa inyo. Ayun. So, bali, de, papalitan dito shock. Umorder na ako ng bagong shock. Okay, boss. Tapos, mukhang slide na rin to. Mukhang slide na rin. Baka diretso refresh na rin para isang puntahan. Iniwan na lang ni boss eh. Tapos, linggo daw niya babalikan. Baras Rizal. Ayan, malayo. Malayo yung Baras. Parang papunta ng Pililla yun, alam ko, di ba? So, yun. Yun na. So, ingat lang yung mga, ano, buti nakaisip si boss mag-scroll scroll. Ayun, na nakita niya yung page ko. Ayan, yun. Nagpunta siya dito. Yun, nalinawan siya. So, muntik na pang lumipad yung 10,000 niya dahil lang sa, ano, sa maliit na sprocket. Okay? Yun lang, yun lang, guys. Thank you. MotoRoz nga pala, guys. North Caloocan yung area ko. Kung gusto niyo magpa second opinion, hindi lang ako nagsiservice. Gusto niyo magpa second opinion ng motor, pasyal kayo dito.
Second opinion yan, wala nang problema. So, yun lang. Yun. Thank you.